One.
Good morning. Say good morning. Say good morning.
Ambe. Ambe. Ambe.
Sobrang dumi na ng anak ko.
Ambe ba.
Katatapos na namin
Ambe ba.
kumain.
Ambe ba.
Aga, no?
Ambe. Ambe ma.
Bihis muna kasi. Sobrang dumi na. Katatapos kumain, sobrang dumi. Hindi magilis.
Ambe. Ambe ama.
Gusto niya kasing kunin yung cellphone, kaya ganon.
Ambe am am.
Kadili ka.
Ambe am am.
Alam niyo guys, kahapon imbis nag-vlog ako ng yung 7 baby steps ko, imbis na i-aano ko na, pagtingin ko sa folder, wala. Oh my God. Salita lang pala ako ng salita kahapon. <laughs> Hindi pala na, pero feeling ko na record talaga yun eh. Mga ano nga yun eh. 14 minutes. Ako sayang. I have to vlog na naman again. Ay, nako yung anak ko talaga. <laughs> Maaga ako nagising 4 a.m. pero yung baboy namin hindi ko pa napakain kasi wala nang feeds. Maaga na lang ako nag ano ng aming pisonet, nag-update ng Dota. Para later, pag ano na, 7 a.m., pwede ko na siyang buksan. Ginagawa ko yun, ina-update ko para hindi nag-ano ako binawalisan ko siya agad ng maaga para mamaya, ano na, bubuksan ko na lang diretso. Kaya, eto, mamaya na ako maghuhugas kasi guys, family time, before mag-ano yung asawa ko, pupunta sa trabaho, magkakape muna kami sa labas, tapos mag-uusap-usap, eh, nasa CR pa siya, kaya nag-vlog muna ako. So, every morning talaga yun guys, kahit yun yung ano, sekreto <laughs> sa masayang relasyon na iwan mo lahat, mga hugasin, huwag ka munang maglinis. You have to spend time with your family muna. Guys.